Guys, naniniwala ba kayo sa salitang karma? Sino yung naniniwala? Comments below, dali! Kung tayo ay umangat sa buhay, marunong tayong lumingon kung ano tayo dati. Dahil ang lahat ng yan ay pinahiram lang ng Diyos sa atin. Lahat tayo babalik sa lupa at wala tayong madadala, lahat maiwan, kaya kung anong meron
tayo, huwag tayong madamot, huwag natin gamitin ang pusong bato.
Kung sobra-sobra naman, share-share lang. Huwag tayong kampante sa kasaganahan ng buhay natin. Isipin natin na bilog ang mundo kung nasa iyo ang target, hawakan mo at huwag. Pag pinakawalan mo, baka iiyak ka na lang dahil naging masama kang tao. Kung ayaw natin makarma, gamitin natin ang pusong mamon. And the most important, laging mag-thank you Lord. Bato-bato sa langit, ang matamaan huwag magagalit. Thank you for watching.